Tapos ko din siyang damuhan. Tataba ng mga kalabasa. Lalapad. Huli ka, balbon. Yan ang sumisira sa kalabasa. Yan, pinabutas niya yung dahon. Hindi kasi ako nag-spray. Organic kasi ito eh. Lapad oh. Good morning. Ngayon maglalagay tayo ng kusot. Papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng kusot. Ang kusot na yan, protection sa araw kahit anong init. Para yung puno niya hindi masunog. Yun lang. Dadagdagan ko yan kasi kulang yan. Kasi habang natagal, bumababa sila. Kinukuha ng kalabasa yung ano nila. Yung ano nila, minerals. Ayan, lalagay na tayo. Ayan, para hindi siya maano sa sobrang init. Sobrang init ngayon. Para ang kalabasa nyo tumagal. Kasi maninilaw yan pagka sa sobrang init. Tapos, i-sprayan mo naman to tuwing Miyerkules ng fish amino acid. Papakita ko sa inyo kung paano mag-ano ng fish amino acid. Good morning! Dito tayo sa aking taniman. Lalaki na ng kalabasa. Papaya, ang lalaki na nila. Ayan. Red Lady. Maghahanap tayo ngayon ng ipopollinate na kalabasa para madaming bunga. Ang dami na. Nag-uumpisa na silang mamulaklak. Akin na silang ipopollinate. Ito, Red Lady, kailangan inaalagaan to at tanggalin ang damo. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano mag-pollinate niyan para ang bunga niya ay matuloy. Ayan po, na-pollinate ko na po yan. Ayan siya, na-pollinate ko na siya. Kaya yung bunga niya Hindi nalaglag. Ayan. Pollination na yan. Maghahanap lang tayo ng lalaking bulaklak. Ayan. Pupollinate ko na rin yan. Marami silang bunga, sunod-sunod. Ito, na-pollinate ko kahapon. Ayan, daming bunga. Ito po ang pang-pollinate. Ito po ay lalaki. Ano to, male. Kailangan mo siyang i-ano sa female. Ito na po. Ang kalabasa ay parang tao din. Kailangan din nila mag-love making. Gaganituhin nyo lang siya para hindi siya malaglag ang bunga. Ayan. Tutusok mo nyo siya sa loob para yung ano niya ma-pollinate. Ayan. Ayan, ganun lang. Tapos, ayan, titiklop na siya. Yung bunga niya tutuloy. Dami kong ipopollinate, mayroon pa doon. Nag-uumpisa na silang mamunga. Nakakatuwa naman pag nagtanim ka ng halaman na bibigyan ka ng maraming ani. Ang sarap sa pakiramdam. Yung aking kasaba, ay itong kamuting kahoy. Papakain yan sa manok sa Rhode Island para maraming itlog at tipid ka sa feeds. Ayan, Red Lady din yan. Ay, meron pa pala ditong ipopollinate. Ayan, oh. Kakatuwa. Ito, mga kasaba yan. Dami yan. Hanggang dun sa dulo. Bye-bye. Dyan muna kayo. At ako'y magpo-pollinate muna. Ay, pakita ko sa inyo yung ano. May bunga na dito pala. Gaulo. Sunod-sunod dyan bunga niya. Ayan. Eto na sila. Meron na ditong gaulo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Meron pa dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Sunod-sunod ang bunga nila. Ganda.